First time ko nga makapasok dito sa isa sa kanilang temple dito sa Taiwan. Namangha ako sa aking pagkapasok pa lang sa loob, makikita nyo na napakadetalyadong mga painting ang makikita nyo sa kanilang mga wall. Diyan nga sila nagdadasal. Nakakamangha talaga pagpasok nyo pa lang sa loob. Ito ay isang peacock. Detalyado, detalyado ang kanilang pag-painting. Ang galing. Ma-amaze ka. Ayan siguro si Kuya yung nagpe-painting dyan. Galing naman ni Kuya. Dito sila nananahimik na nagdadasal. Mamamangha ka sa kanilang temple. Pagpasok namin dito sa kabilang side, makikita mga iba't ibang naka-display. Ito yung luma nilang mga parang kasulatan. Mamamangha ka sa ganda ng kanilang mga ninuno. Dito sa kabilang side, makikita natin ang kanilang mga taong kanilang mga natulungan. Maaaring dito sila nagdadasal o dito sila nag-organize para sa mga batang nangangailangan ng tulong. At dito nga sa kabilang side kung saan din naman nila binibenta ang mga purong pearl. Ang gaganda, di ba? Kumikintab-kintab pa. Bye-bye! Hanggang dito na lang muna. Charis!